Aries, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha. Pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto. Sa Aries, sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, at sa three-digit number game ay number five, number two at number four, at sa lotto ay number nine, number seventeen, number twenty-five, number forty-four, number thirty-one at number five na gabay ng kapalaran.
Taurus, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto. Sa Taurus, sa two-digit number games ay number six at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number at number one, at sa lotto ay number twenty, number twenty-five, number forty, number sixteen, number thirty-seven at number nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto. Sa Gemini, sa two-digit number games ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirteen, number thirty-six, number six, number eighteen at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Cancer, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha. Pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto. Sa Cancer, sa two-digit number games ay number six at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number seventeen, number thirty-six, number forty, number thirty-one at number eight, na gabay ng kapalaran.
Leo. Ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-four, number eleven, number five, number nineteen, number thirty-one at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Virgo. Ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha. Pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number seventeen at number eleven, at sa three-digit number game ay number two, number one at number five, at sa lotto ay number forty-two, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-one at number six na gabay ng kapalaran. Libra. Ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha. Pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number thirteen, number eleven, number twenty-eight, number six, number thirty-six at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Scorpio. Ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number fifteen at number nine, at sa three-digit number game ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number fifteen, number thirty-six, number twenty-three, number three, number forty-one at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius. Ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha.
pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Sagittarius. Sa two-digit number games ay number ten at number nineteen, at sa three-digit number game ay number two, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-three, number forty at number nine na gabay ng kapalaran.
Capricorn, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number thirteen at number eighteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number eleven, number twenty-six, number thirty-seven, number twenty, number forty-four at number thirteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number forty, number thirty-two, number eleven, number three at number sixteen, na gabay ng kapalaran.
Pisces, ang umibig ay tunay na nagpapasaya sa bawat isa, at nagbibigay din ng kalungkutan ng pagluha, pero patuloy na nagmamahal, dahil doon talaga nakakakuha ng halakhak at mangarap na masigla, sa pag-ibig, at sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, at sa three-digit number game ay number one, number four at number six, at sa lotto ay number nineteen, number dalawampu't isa, number apatnapu't dalawa, number tatlumpu't tatlo, number lima at number twenty-six, na gabay ng kapalaran.